Hi, kumusta po kayo? Ako nga pala si Joven. Sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking newly uploaded videos. In this video ay share ko sa inyo kung paano gamutin ang sugat ng pusa. Bago ko sagutin yung tanong na yan ay sagutin muna natin itong tanong na paano ba sila nagkakaroon ng sugat? Isang dahilan kung bakit nagkakasugat ang ating alagang pusa ay minsan ay hindi maiwasang mag-away sila. Diba ang mga pusa ay very territorial? Isa pa, ang mga pusa ay very playful. Kaya sila nagkakasugat ay diba minsan sila ay nagkakalmutan at minsan ay nagkakagatan at paglalaro na may dalang sakitan, kaya sila nagkakaroon ng sugat. Yung pangatlo naman, kaya sila nagkakasugat ay kung sila ay nakaapak ng mga sharp objects. Halimbawa, kung mayroon kayong nabasag na baso, na mayroong naiwan na maliliit na bubog, at kung ito ay natalunan nila at tumama yung kanilang paws, ay pwede silang magkasugat doon. Isa pa ay kung mayroong thumbtacks na nakausli, ay pwede nila itong maapakan at pwede nyo yung cause ng kanilang sugat. Isa pang dahilan kung umakyat ang inyong alagang pusa sa isang parte ng inyong bahay na medyo mataas at kung ito ay nahulog o tumalon, ay pwede siyang sumagi sa mga sharp objects at yun ang dahilan kung bakit siya nagkasugat. At ito pa yung mga ibang dahilan kung sila ay napaso at kung sila ay may parasites tulad ng ear mites. Di ba yung ear mites ay dito sa tainga siya naglalagi? So kung mayroong ear mites yung alagang pusa, ay kakalmutin ng yung alagang pusa itong tainga niya at yun yung dahilan kaya siya magkakasugat. At ito naman yung mga signs para dalhin nyo na inyong alagang pusa na may sugat sa veterinary clinic. Una ay kung patuloy yung pagdurugo ng sugat ng inyong alagang pusa, at kung ito ay malalim, at kung medyo may lalabas ng mga buto, at infected na yung kanyang sugat. At ngayon naman ay share ko sa inyo yung experience ko dito sa alaga naming pusa na nagkasugat. At dinala ko siya sa veterinary clinic para ipatahi yung kanyang malaking sugat. Ayan, so ikikwento ko sa inyo. Ito si Tino. Yan. So nagkaroon siya ng malaking sugat dito sa malapit sa kanyang leeg. Ipapakita ko sa inyo. Ayan oh. Here. Ayan. Ay, wag ah. Kung wag ah. Ayan. So dito siya nagkasugat sa may malapit sa kanyang leeg. At ang hinala ko ay nag-aaway sila ng isang lalaking pusa namin, kaya siya nagkaroon ng sugat. At maliit lang naman siguro yung sugat niya nung una. Eh, malapit sa kanyang bibig itong kanyang sugat. Dito lang siya, oh. Ayan, oh. At hanggang sa dinilaan niya ng dinilaan yung kanyang sugat, kaya lumaki ito. At medyo nung pagdating ko na dito sa bahay, kasi galing ako sa trabaho nung napansin ko, ay medyo malaki na yung kanyang sugat at mayroon ng visible na maliit na buto. At nung nakita ko nga yung kanyang sugat na ang laki at medyo malalim na siya, hindi na ako nagdalawang isip, dinala ko siya agad sa malapit na veterinary clinic dito sa amin. At open naman siya 24 hours. Kaya napatahi ko agad yung kanyang sugat. Ito yung pinuntahan kong veterinary clinic dito sa malapit sa amin. Bago pala tahiin yung sugat ni Tino ay tinanong ako ng veterinarian kung kumain na ba siya ng cat food at luckily hindi ko pa sila pinapakain ng dinner dahil kararating ko lang galing trabaho. Hindi kasi pwedeng operahan o tahiin yung kanyang sugat kung nakakain siya. Yung mga mag-undergo kasi na hayop ng operation at saka yung pagtatahi ng kanilang sugat ay kailangan na nakafasting ng 6 to 8 hours. At natapos pala na natahi yung kanyang sugat, mga 15 minutes lang, mabilis lang siya. Pero umalis ako saglit kasi sabi ng veterinarian na hindi pa siya pwedeng iuwi hanggang hindi siya nagigising. Kaya binalikan ko na lang siya mga after 2 hours. At binigyan din pala ako ng reseta para sa gamot ni Tino after ng kanyang operation. Ito yung kanyang mga reseta. Papakita ko rin sa inyo kung ano yung mga gamot na ibinigay. Itong Coamoxiclav, antibiotic para sa kanyang sugat. Ayun, oh. Coamoxiclav. Hindi kayo makakabili nito sa mga pharmacy kung wala kayong mga reseta. Tapos, meron pa siyang ibinigay na para sa pain reliever naman. Ito, oh. Yan. Ang pangalan niya ay Meloxicam. Ayan. Para sa pain reliever daw. Kunti lang yung pinainom ko, ayan, oh. Kasi alam ko, yung mga pain reliever ay mayroong mga side effect sa mga kidney natin, diba? Ganon din sa hayop. At naresetahan din siya ng ito, Betadine. Ayan. Binili ko na lang ito sa Generika, sa The Generics Pharmacy, pwede rin. At para gamitin ito ay meron ding bulak. Ayan. At sa pagpapainom ng kanilang antibiotic, ito ay gumamit ako ng syringe. Meron namang binigay na dosage yung vet dahil meron naman siyang reseta. Kaya yun naman yung sinunod ko. Itong Coamoxiclav pala na nireseta ay 1.8 ml twice a day for 7 days. After meal ko siya binibigay ito. Tapos itong Meloxicam ay 0.6 once a day. And so 5 days naman ito after meal. Meron din pala siyang nireseta na itong cream, Maxine. Here, ayan o. After ng malinisan yung kanyang sugat ay ito yung i-apply naman. 14 days, twice a day naman. Yung sugat pala ng ating alaga, pwede naman kahit hindi lagyan ng betadine tulad nito. Pwede rin yun siyang linisan ng warm water gamit yung bulak or kung mayroon kayong tela. After nun, yung malinisan yung kanyang sugat ay pahiran nyo na lang itong cream na tulad nito.
At nirecommend din pala ng veterinarian na pasuotin ng e-collar si Tino. Yan, so para hindi niya makalmot at saka madilaan yung kanyang sugat. At para double protection ay luckily meron kami nitong damit niya. Yan oh. <laughs> Kaya sinuotan ko siya ng damit para hindi expose yung kanyang sugat at para mas madali itong gumaling. Hindi naman kasi siya pwedeng lagyan ng bandage. Kaya ito na lang yung pinasuot ko sa kanya, yung damit. Yung total pala na binayaran ko sa veterinary clinic ay 3,650. Kasama na doon yung mga antibiotic, yung e-collar, at yung presyo ng pag-oopera sa kanya. At yan lang yung aking masishare tungkol sa kung paano gamutin ang sugat ng ating alagang pusa at aso. Kung mayroon kayong mga karagdagang tanong, i-comment para sa aking next vlog, ay i-comment nyo lang sa may comment section. Sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking newly uploaded videos. Sa mga gustong bumili pala ng mga oversized t-shirt, 100% cotton, tsaka spandex, ay bisitahin nyo yung Shopee account name namin na LFB Apparel. Nagtitinda kami ng mga oversized t-shirt, 100% cotton, tsaka spandex. Marami kayong mga mapipili ang mga designs, perfect na pangregalo. At meron kaming tindang bagong design ngayon, yung sikat na Labubu. Ayan, so available na sa aming Shopee account. At kung kayo naman ay naghahanap ng mga produkto para sa iyong mga alagang pusa at aso, ay bisitahin nyo pa yung isang Shopee account name namin na LovelyFur20. Nagtitinda kami ng mga food supplement, vitamins, pagkain ng mga alaga nating pusa, at mga iba pa. I hope you enjoy this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!